Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At mga kapolitika, nagsalita na po si Mister Nawat at ang Miss Grand International Organization dito sa nangyayaring uh, girian between Cambodia and uh, Thailand. Kasi kung inyong matatandaan ay uh, isa sa mga advocacy or yung uh, mensahe ng Miss Grand International twenty twenty-four ay Stop the War and Violence. And ngayon naman ang sabi ng mga Indian netizen at ng ibang mga bashers ng Miss Grand ay paano daw uh, ipopromote ni Mister Nawat itong kanilang uh, advocacy na Stop the War and Violence kung sila daw mismo ang nagsisimula ng uh, World War dito sa mundo ng social media. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At nagbigay na po ng kanilang uh, statement itong Miss Grand International Organization dito sa territorial dispute na nangyayari ngayon sa bansang Thailand at Cambodia. And you know mga kapolitika, tayo ay naawa at nahabag dito sa bansang Cambodia dahil hindi naman ito uh, isang may kaya na bansa, and in fact ay ka-level lang ito ng Pilipinas or may, mas mahirap pa ang bansang Cambodia kaysa sa Pilipinas, pero uh, sinasalang sila ngayon sa isang giyera. So nakakaawa yung bansa nila kahit uh, uh, mahirap yung bansa nila ay sinusuong nila at napapalaban sila dito sa isang may kayang bansa, which is itong Thailand, dahil sa isang territorial conflict. At kung inyong matatandaan nitong uh, nakaraang taon, yung Miss Grand International twenty twenty-four ay nagkaroon rin po ng uh, dispute itong uh, Miss Grand Cambodia dito kay Mister Nawat at nag-drop sila ng franchise at uh, butin lang is meron ng uh, bumili uli ng franchise ng M G I doon sa Cambodia. So mga kapolitika, ngayon ang sabi ng Miss Grand International, Miss Grand International expresses deep sorrows over the recent armed violence at the Thai-Cambodian border, which has resulted in the loss of innocent lives, injuries to military personnel, and fear and disruption among communities living near the conflict zone. The lives of innocent civilians are invaluable and must never be treated as collateral damage in any conflict. We strongly condemn the use of force that violates human rights or encroaches upon national sovereignty in any form. We call for an immediate end to the violence and urge all parties to resolve the situation through constructive dialogue, grounded in humanitarian principles and international norms.
So ito mga kapolitika yung naging uh, pahayag ng Miss Grand International dito nga sa nangyayaring uh, sigalot or conflict ng border ng Cambodia sa Thailand. So paano daw maipopromote ni Nawat at ng M G I yung kailang advocacy to stop the war and violence kung gayong sila din mismo ang uh, nagsisimula ng mga ganitong usapin? So sabi dito, in this high time of war between Cambodia and Thailand, I want Mister Nawat and his adopted daughter C J to go on to the border to stop the war between two countries, as their motto is stop the war and violence. Only then we will find out the actual relevance of that pageant. El Tocuyo Award, you can be their assistant. So ito mga kapolitika, medyo nakakatawa lang po yung uh, ipinangangalandakan ngayon nila na uh, dapat daw papuntahin sila C J at si Mister Nawat doon sa border ng uh, Cambodia at itong Thailand para daw uh, mag-promote ng kanilang uh, advocacy na stop the war and violence. Well, ang masasabi ko at ang aking maging opinion dito sa kailang uh, iminumungkahi or kailang suggestion na dapat pumunta si Nawat at si C J doon sa border ng Cambodia at Thailand ay uh, hindi naman siguro i-risk ng organization ang kailang mga personnel para sa panawagang ito mga kapolitika. Okay? And uh, tama na yung pagbibigay ng mensahe kasi itong M G I ay isang platform at itong mensahe nila na to stop the war and violence ay isa lamang sa napakaraming mga advocacy ng M G I dito sa kanilang papageant. So kung kayo ang tatanungin mga kapolitika, ano po ang inyong maging reaksyon dito sa kanilang sinasabi na paano daw maipopromote ni Mister Nawat ang kanilang uh, uh, motto na stop the war and violence kung mismong sa loob ng organization nagsisimula yung mga conflict sa mga kandidata at sa mga tauhan nila? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.